Sige.
Lugar kay nakita namo
Tanan. Mga
usahay ug
Nagayon na ako slipper.
Vlogger ni siya, vlogger, tumalon din. Hello guys. So good morning, no. It's December fifteenth and it's Sunday, of course, church day. But today is naami importante nga lakawon with Thea and our group Prime. Okay, so manghatag mi karon guys sa Barangay Benliw og mga goods or relief goods, mga pang early pamasko para sa mga senior citizen adto. Senior citizen ba to? No? Oh, mga bata di ay. Sorry guys. <laughs> Wa jud ilan jud nga way tanaw-tanaw sa meeting bitaw. Okay, so but before that, of course, mamahaw sa amin no kay gabi uh, lasing gid mi kaayo guys. Kay dito mi sa Talibon with Atoy and Rex. Grabe. Lasing gid mi and then four A M na mi nakauli, but now gipanggutom na mi. It's nine fifty A M. So mangaon sa mi naami karon sa drive-thru McDo sa Ubay guys. Okay, so see you Barangay Benliw. So, padulong doon na mi sa Camonjis guys. Grabe ilang daan, grabeng lisura. So tinuod jud no, layo-layo gyud pud ni siya sa kuan, sa lungsod sa Ubay. So sakto ra gyud pud nga mo ni among napilian nga muhatag sad mi diri og early pamasko guys. Okay, sudlonin kay mi no? Okay, so nangaon na mi. Man akong kaon guys. Busog na ko. Ah. Bilang ko man kaon ba? Mmm. Nga na basta pinangga. Kamo pinangga mo. Bro. Ngayon kayo.
Ang pagkanunay o di ami Lord nagatigom ang hatagan politiko or na may mga kanang uban nga mga interest but takan silang tanan at tanan.
Sige, sige.
Mga ako ipailayan ang mga kauban, ako ipailayan.
Namo ang inyong lugar kay nakita namo inyong kinadlaw-adlaw nga pagpaningkamot deserve sa ninyo paglipay-lipay usahay ug makalingon motuon mo kay kwarta ni pastor.
Doc Rex. Okay, so di ko na mawa ng mga speech guys sa mga kauban.
Ay, wow. Do, daghan kag customer. Client. Salamat. Salamat, Sir Ramil. Jim Torrivillas. Kuya Jim Torrivillas, bakbakan si Kuya Jim. Si Kuya Jim, usa siya sa vlogger diri nga si Kuya. Musayaw pa mo ron sa Althea.
Sayaw, sayaw,
Tagaan na ako slipper. Maka-answer sa akong question kay tagaan ako tsinelas.
Wait lang, baby.
Uy! Ay!
Ayaw sa akong papuli ha.
Vlogger ni siya, vlogger, Tumalon Dental Clinic.
Kilid. Ayaw lang sa mga uban alihok para dili kuhanan sa inyo ang Okay. Okay.
Ano?
Sakto na, sakto na.
Okay, so successful kayo guys ang among event for today, ang outreach program diri sa Camonjis Benliw. So first of all, thank you kayo ni Lord kay iya ming gitagaan og daghan pa nga blessing, no, which is mao gyud ang nakatabang gyud ta sa mga nanginahanglan pa guys. So dag nindot kaayo paminawon nga grabe ilang mga ngisi sa mga bata, sa mga tiguang, grabe ilang ngisi kinakadawat sila og bisan ginagmay lang nga regalo gik pero gikan gyud sa ato ang kasing-kasing. So more ta guys. So daghan day pong salamat no sa mga sponsors, di lang nako tagsa-tagsaon. Uh, most especially ni Arnold Bacolod, uh, Kagawad J R from Fatima. Daghang salamat kaayo ninyo mga sir. Okay, so that's all for today's video. Please like, share our video.